Ako daw. Paparito yung kumpare ko, si Agaw. Ay, napakadaming kwarta noon. Talagang bigkis-bigkis ang kwarta noon eh, tsaka alahas. Ay, ang gawin natin ganito. Pag ating napabarik at nalasing, ay ating kunin yung kwarta at alahas.
Ba, hindi ka masama yun.
Hindi, hindi masama yun. Ay baka galing din sa masama yung pinanggalingan noon. Yung kwarta at mga alahas noon. Laging dala-dala ang kwarta. Pag nakatulog na yung ating babagihin, pag ginalasing natin na isa kwatraw, ay talagang walang malay tawaw. Yung si paring Agaw. Ano gang oras na ho?
Ba, eh, mag-alas 3 na eh. Bakit wala pa?
Ba, bakit nga siya wala pa?
Ay, hari nga naman walang nangyaring masama daw.